At dahil nakakuha na nga ako ng lisensya kaya napagdesisyonan nga naming mag-asawa na pupunta nga kaming Antipolo Church.
Ip.
Ipapabless nga namin tong sasakyan at magsisimba na nga din tuloy kami.
Kas.
Sama nga namin si mama niyan at kay aga-aga pa nga lang eh nag-aaway na nga agad yung dalawa.
Um.
Umalis na nga din kami niyan at linggo nga ngayon at baka wala nga kaming maparkingan dun sa simbahan. Ako nga din yung nag-drive niyan mga mare at hindi pa nga din nakakakuha ng lisensya yung asawa ko.
Ako. Med.
Medyo marami nga din kasi silang ginagawa sa trabaho kaya hindi nga siya makapag para makakuha nga din ng lisensya. Pagdating nga namin dito sa Antipolo, buti na nga lang at may naparkingan nga agad kami.
Pina.
Nauna ko na nga din sila mamang pababain at para makapunta na nga sila sa simbahan.
Sa.
Sakto nga din mga mare at andito na nga si Father na nagbe-bless nga ng mga sasakyan.
Wala.
Wala na nga din daw kasing maparkingan nga sa taas kaya bumababa na nga lang daw yung nagbe-bless ng sasakyan at pinupuntahan na nga lang. Sakto nga din mga mare at ito ngang sasakyan namin yung sumunod na binless nga ni Father.
Kaya.
Kaya sobrang nagpapasalamat nga kami sa Panginoon sa mga blessings nga na binibigay niya sa amin.
Pagkat.
Katapos nga ni Father i-bless yung sasakyan namin, umakyat na nga din kami dito ni Daddy sa taas at para makapagsimba na nga kami. Sobrang init nga din kasi sa parking lot kaya sabi ko nga kay Mama pumasok na nga sila dito sa simbahan at para hindi nga sila mainitan.
Hin.
Hinahanap nga namin sila niyan sa loob, yun pala nasa labas nga daw sila at nagpabili nga daw sila kambal. At syempre hindi nga magpapahuli ang kuya nila kaya nagpabili nga din daw siya kay Mamo ng ice cream. Maaga nga din kasi kaming umalis niyan at mga hindi pa nga din kami nag-aalmusal. Dito nga muna kami nag-aantay sa labas at sabi nga ni Mama antayin nga lang daw muna naming matapos yung unang misa.
Pagkat.
Pagkatapos nga nung unang misa, pumasok na nga kami dito sa simbahan at mag-uumpisa na nga ulit. Diyos ko mga mare, kahit saan nga kami mapunta itong dalawang kambal nga ay naghaharutan nga lagi. Nung natapos na nga namin yung misa, hahanap naman nga kami ng makakainan at mga nagugutom na nga kami.
Nung. Hindi.
Hindi na nga maipinta yung mukha nung dalawa at gusto na nga daw nilang umuwi. Pumasok na nga kami dito sa loob at maghahanap nga kami ng makakainan namin.
Pero.
Pero dahil linggo nga ngayon kaya punuan nga lahat ng fast food chain.
Kaya.
Kaya bumalik na nga lang kami niyan sa sasakyan at nag-aaway na naman nga tong dalawa. Wala man lang ang kaalam-alam yung daddy nila na nagsasabunutan na nga sila sa likod. Kailangan ko na nga siguro talaga mga maring mag-hire ng referee at lagi nga tong nag-aaway.
Uuwi.
Uwi na nga kami niyan mga mare at sa daan na nga lang kami hahanap ng makakainan.
Salamat.
Salamat sa Panginoon at napabless na nga din namin tong sasakyan at maibabiyahe na nga namin to kahit saan. Kaya hanggang dito na nga lang mga mare for today's video.
Salamat.
Salamat sa panonood!